Alright, so ngayon kasama ko si Johan Boy.
Hey!
Ngayong Holy Week. Bumili kami ng, tawag yan? Payong? Hindi, ano yan?
Saranggola!
Saranggola sa Shopee. Tingnan namin kung lilipad siya na matino.
Payong.
Alright, let's do it!
Let's do it!
Guys. <laughs> Yan. Oh.
Hello guys! Nandito na tayo! Papunta na tayo sa Vitalio Street!
Para magpalipad ng saranggola.
Ito kala ng bata.
Wala, hindi pwede rito sa amin. Ano.
Maraming bahay.
Maraming sasabitan.
Doon tayo sa Vitalio Street.
Let's go.
Dahil marami doon. Space. Let's go!
No, so ayan, binubuo na ni Johan ng kanyang piling guryon.
Piling Gurion. Gurion naman talaga to. Sabi mo, anything malaki. Hello guys, tutong na tayo dito.
So ayan doon. Dumating na kami dito sa field, sa malawak na field. Dito kami magpapalipad ng saranggola ni Johan.
Tutong na tayo dito. Ano tayo?
Tutong na daw siyang init.
Ay, may truck. Di ba? Umu-open yung likod. Umu-open yung mga truck sa gilid.
Tara, paliparin natin.
Ayun, kahit busy tayo sa work, bigyan pa rin natin ng panahon ang ating mga anak. Kung magyaya man sila maglaro, tulad na lang ng pagsasaranggola. Kasi itong pagsasaranggola is isa sa mga treasured memory nila na dadalhin nila hanggang pagtanda. Tulad na lang natin mga batang 90s o elementary days natin. Nung panahon na maluwag pa sa amin, nagpapalipad kami ng saranggola basta pagdating ng hapon o bakasyon. Kahit na magtutututong ka na, kahit na yung halos mabulag ka na yung mata mo kakatitig sa araw, tuloy-tuloy pa rin dahil napakasarap ng feeling na lumilipad yung ginawa mong saranggola. Tapos may mga oras pa na uuwi ka ng bahay para lang uminom ng tubig. Dahan-dahan ka lang pagpasok kasi 'pag narinig ka ng nanay mo siguradong may palo ka. Pag-inom ng tubig, labas na naman, maghapon na naman 'yan, uuwi ka na lang kapag madilim na. Hayaan niyo lang na mangitim, pagpawisan yung anak niyo. Hayaan niyo madumihan. Mas maganda nga yun para may physical activity yung mga bata. Kasi ngayon kahit naman ako, napapadalas na yung babad ko sa cellphone, sa computer, kakapanood ng movie o mga reels o mga basta anything na uubos ng oras mo sa cellphone at computer. Buti na lang 'tong anak ko makulit, 'pag may nakitang gan'tong mga laro, niyayaya ako. So ako naman siyempre, sa umpisa ayoko-ayoko, pero kapag nakikita ko na siyang gumagawa ng saranggola, gagawan ko na rin. Siyempre ituturo ko yung mga experience ko nung araw.
Pero dahil ngayon is may Shopee na, mabilis na rin makabili ng saranggola. Yung pinalipad pala namin dyan, yung agila, nabili namin sa Shopee. Tapos yung isa na dragon na mukhang butiki, doon din galing. Pero iba pa rin yung pakiramdam pag yung sarili mo o ikaw yung gumawa nung saranggola tapos napalipad mo siya sa himpapawid. The best, the best yung feeling na yun.
Alright guys. Ang hirap pa liparin itong dragon na to.
Mahal! Pero mahirap.
Pag nawawala ng hangin, ano? Para siyang nawawala ng ano? Ewan, hindi nawawala ng ewan, sabi ni Johan.
Nawawala ng ewan.
Palitan namin yung ano. Palitan namin yung tali para mas mataas yung ano ng ibon kay Johan.
Ito po. Papaliparin po namin. Kaya natin ito. Tara. Ayusin mo dyan. Tara. Dito yan ah. Kan. Yan. Lang ah. Ah, ganito rin kay MP.
So yan, sumuko na ako magpalipad. Yung mga bata na nagpapalipad. Ano pangalan mo? Si Christian, tsaka si MP. Go, MP, Christian.
MP!
Kaya niyo yan.
Yan, kaya niyo yan!
Ito yung ano.
Oo!
Yung wala nakikita sa camera, yung
Go!
agila.
Pa! Sa akin! Di mo! Kamera, tignan mo! Ang layo sa akin! Sobrang ganda! Ang layo! Ay, sa akin. Ay, sumasabay ng mga ibon.
Madami pang ibon.
Si mami yung ibon, humataw din sa tali. Ganun.
Ano pangalan mo?
Kan.
Ha?
JD.
JD.
Ako, Jaden. Rock Jaden.
Ano, maganda ba yung saranggola?
Huwag ka kasi tumayo, di. Sabihin mo pagtatayo ka, nakakagulat naman, biglang tatalon sa kawayan na to.
Ganda muna tayo guys, oh. Bagoong mangga.
Marjali.
Gulaman. Ang pangalan niyo, dalawa?
Ah, sasabit! Buti ka na.
Si Kaikai, saka si Koy Koy. Ay, si Janjan.
Si Koy Koy. Johnny.
Johnny, oh. Ang galing Johnny. Init.
Rondep.
Tong tayo dito.
Saan po siya nag-aaral?
Sino?
Walking dito.
Ito, sa Angono pa yan. Inatid ko pa yung araw-araw doon.
Ngayon, kakalipat na namin dito. Sabi ba, masarap? Oh, ang dami.
So, yan, pababain na niyo daw yung saranggola.
Oo nga, dyan. May tuyo pa yan. Na.
Yan, ganyan lang para ano.
Pagkain yan eh. Nyo kasi.
Aray.
<laughs> Abot ako ng finish line.
Sa laro nyo.
Ha? Ano yan?
Kainin mo na! Kambing!
Motorcycle darter.
Ah.
Diba, kita ko pala pa rin ko ano. Pero kita dyan sigurado.
Mga isang taong ka dyan, Johan.
Ah, sige. Go.
So, yun, lumilipad na.
Hirap ibaba.
Lumilipad na yung mga saranggola.
Yung dragon.
Ewan ko kung nakikita.
Yung dragon, tas yung ibon. Dalawang magkakampi. Tapos mamaya mag-aaway. Tapos isa magagalit. Dragon ito. Ano pala? Dragon pala isa. Di ko dragon yan. Yung ulo kasi ano.
Mukhang ano.
Makahat.
<laughs> Hindi, mukhang tanga. <laughs> Hindi ko malaman kung ano yung itsura ng ano eh.
Mukha rin ibon eh. Dati mukha dragon. Up, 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 up.
<laughs> Tamanan. Sabi ko, bakit parang ay, may lumalipad pa isang bee.
Ay, putang ina mo.
Uy, naputol! <laughs> Naputol! Yay! <laughs> Sa loob ng ano.
Bawal na dyan, tol! Tanga, papagalitan na daw tayo.
<laughs> Bakit? Na ano kaya?
Bawal daw po dun pumasok.
Ano meron dun?
Pinalpad mo pa kasi.
<laughs> Ba't naputol?
Pag pinalpad nga daw, hindi na nga daw ibabalik yung pag ano eh.
<laughs> Wala sa putol. Pabalik naman yan siguro. Hindi siguro masamang tao yan nandyan.
Hindi, pinagbigyan na daw. Pati, ano daw po kasi ano yung mahal na araw.
Ah.
Tama tayo doon. Bawal daw po magpalipad ng mga saranggola pag ganyan.
Ah, pag ganito ba talaga? Wala yun ah.
Kaya nga po wala nang papalipad.
Ano ngayon, Friday? Ah, si Johan Boy.
Ay, na!
Pagod na pagod na siya na. Ooh, nice!
Layo, layo, layo!
Ay, umiikot! Ayun, si Johan, kitang-kita. Hindi na makita.
Hello guys, hello guys. Hello guys, nandito na tayo.
Nandito pa rin tayo.
Uwi na tayo.
Pauwi na tayo, natapos na. O, lilipat na yung ano mo, ibon mo. Alright, bye-bye.